Magandang hapon mga kaibigan. Eto, bigyan natin ng komento yung tungkol kay ano, Marcoleta. <laughs> Nakakatuwa. Sobrang nakakatuwa siya. Atat na atat niyang harangin ang impeachment ni Sara. At motion for dismiss ang kanyang talagang iminomotion sa Senado kahapon. Nakakatuwa siya. Hayop siya, matanda siya. Palibhasa. Wala siyang palibhasa. Sobrang, sobrang busog na busog siya sa kayamanan niya, kaya ganyan. Ang puking ina niyan. Ang putang ina niya, Marcoleta na yan, makita ko lang yan dito sa Caloocan. Untog ko yan, animal na yan. Kaya gago siya. Mawalang respeto, mga nakakawalang respeto mga taong yan. Senador, pero putang ina. Pinagtatakpan ang mga kapwa na magkapwa na magnanakaw, puki ng ina niya. Nakakagigil na. Nakakabwisit na silang lahat. Pati na rin yung ano, magkapatid na Tulfo, mga ano, mga walang bayag, matapang lang kunwari pag may camera, puki ng ina nila.